Maraming tao ang sumusubaybay at tumatangkilik sa kanyang mga video dahil hindi ito maarte sa buhay. Kaya niyang maghanap buhay sa bukid, sumisid sa ilalim ng dagat at magtinda ng mga isda. Kaya walang tao na hindi mapapahanga sa kanya na kahit foreigner ang kanyang asawa ay hindi siya nag-take advantage, hindi siya mapanlamang na asawa, hindi materialistic at hindi magarbo na asawa. Kaya ito ang dahilan kung bakit siya nagustuhan ng mga manunood dahil sa pinapakita niya lang ang kanyang totoong buhay, kung paano maging kontento sa buhay at mamuhay ng simple lamang. Si Marielasin ngayon ay meron ng three hundred thousand plus subscribers sa kasalukuyan sa YouTube. At dahil three hundred thousand plus subscribers na si Marielasin ngayon ay ating pag-uusapan at aalamin kung magkano ang kanyang latest estimated sahod sa YouTube. Gamit ang public website na Social Blade ay ating makikita ang latest estimated sahod ni Marielasin sa YouTube. Ang Social Blade mga idol ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings sa YouTube. So yun mga idol, nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade channel ni Marielasin kung saan pwede nating makita ang status ng kanyang YouTube channel at ang kanyang latest estimated sahod sa YouTube ngayong two thousand twenty-four. So yun mga idol, dito sa kanyang uploads ay nasa one hundred seventy-four na. Subscribers naman ay nasa three hundred thousand na. Video views naman ay nasa twenty-eight million four hundred ninety-one thousand four hundred. Country ay Australia, pero alam naman natin na taga Pilipinas siya. Channel type ay people at user created noong September two, two thousand thirteen. At dito naman sa baba mga idol, ang total grade niya ay nasa letter B plus. Social Blade rank ay pang forty-five thousand one hundred twenty-eight. Subscriber rank ay pang two thousand thirty-one. Video views rank ay pang four hundred thirty-eight thousand three hundred fourteen. Country rank ay pang six hundred seventy-three at ang people rank ay pang one thousand five hundred thirty-one. At dito naman sa kanyang subscribers noong last thirty days ay merong pumasok na one hundred fifty-one thousand subscribers. Tumaas ang kanyang subscribers percentage sa four thousand nine hundred thirty-three.
three percent. At sa video views naman ay merong pumasok na thirteen million three hundred seventeen thousand. Bumaba ang kanyang video views percentage sa three hundred seventy-five percent. So yun mga idol, dito naman sa YouTube stat summary ni Marielasin noong January twenty-four, two thousand twenty-four hanggang February six, two thousand twenty-four ay makikita natin dito ang pumasok na subscribers, pumasok na video views at ang estimated earnings niya sa bawat araw. Pero mga idol, ang titingnan dito ay ang daily average at weekly average. At disclaimer lang mga idol, ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito mga idol ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, umpisahan natin dito sa daily average. Dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang araw ay merong pumasok na five thousand thirty subscribers. Sa video views naman sa loob ng isang araw ay merong pumasok na four hundred forty-three thousand nine hundred eight video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang araw, simula dito sa lowest ay merong pumasok na one hundred eleven U S dollars hanggang sa highest na umabot ng one thousand eight hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang katumbas nga pala ng one U S dollar ngayon sa peso ay nasa fifty-six pesos. So yun mga idol, ang katumbas ng one hundred eleven U S dollars sa peso ay nasa six thousand two hundred sixteen pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng one thousand eight hundred U S dollar sa peso ay nasa one hundred thousand eight hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang araw sa highest estimated earnings. Bago natin ipagpatuloy ang video na ito ay please naman po mga idol, i-click nyo naman ang like bilang suporta sa video na ito. Maraming salamat mga idol. So yun mga idol, dito naman sa weekly average dito sa kanyang subscribers sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na thirty-five thousand two hundred subscribers. Sa video views naman sa loob ng isang linggo ay merong pumasok na three million one hundred seven thousand three hundred fifty-six video views. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa loob ng isang linggo, simula dito sa lowest ay merong pumasok na seven hundred seventy-seven U S dollars hanggang sa highest na umabot ng twelve thousand four hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa peso, ang katumbas ng seven hundred seventy-seven U S dollars sa peso ay nasa forty-three thousand five hundred twelve pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa lowest estimated earnings. At ang katumbas ng twelve thousand four hundred U S dollars sa peso ay nasa six hundred ninety-four thousand four hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang linggo sa highest estimated earnings. So yun mga idol, uulitin ko ang impormasyon na inyong nakikita ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. So yun mga idol, dito naman tayo sa monthly at yearly estimated earnings. Simulan natin dito sa monthly estimated earnings. Simula dito sa lowest na meron siyang three thousand three hundred U S dollars hanggang sa highest na umabot ng fifty-three thousand three hundred U S dollars. Ang three thousand three hundred U S dollars sa peso ay nasa one hundred eighty-four thousand eight hundred pesos. Ito ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa lowest estimated earnings at ang fifty-three thousand three hundred U S dollars naman sa peso ay nasa two million nine hundred eighty-four thousand eight hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng kikitain sa loob ng isang buwan sa highest estimated earnings. So yun mga idol, dito naman sa yearly estimated earnings. Simula dito sa lowest na merong pumasok na forty thousand U S dollars hanggang sa highest na umabot ng six hundred thirty-nine thousand two hundred U S dollars. At kung i-convert ito sa ating pera, ang forty thousand U S dollars sa peso ay nasa two million two hundred forty thousand pesos. Ito ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa lowest estimated earnings at ang six hundred thirty-nine thousand two hundred U S dollars naman sa ating pera ay nasa thirty-five million seven hundred ninety-five thousand two hundred pesos. Ito naman ang kanyang posibleng total na kinita sa loob ng isang taon sa highest estimated earnings. Ngunit sinasabi ko na sa inyo na ang impormasyon na ito ay isang estimated earnings lamang dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video.